What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, kami po'y nag-aani pa rin doon sa labak. Mamaya-maya po tayo tutulong. Nagpapalinis lang po tayo ng tabing harapan po. Yan, tabing bahay po at yan ang sukal na po. Yan si Kautol. Tol. Si Elmer po ang nagdadali. At hindi ko na po kayang gawin ay. Yan. Kautol.
Magandang umaga po.
Yan. Magluluto lang po tayo ng pansit na mabilisan. Pansit habhab po. At pumunta po kami ni Mrs. kahapon. At nag-date muna ng kauntian ni Mrs. Kumain sa labas. At hindi na kami nagkapangita sa bahay ay. At nagpasama tayong bumili ng pansit habhab sa Lucban, Quezon kahapon. Ay balat sana ng kalabaw. At eh gusto ata nilang mag-inom. Ay wala naman kami mahanapan ng balat ng kalabaw sa palengke. Ay gabi na. Ay sabi bukas na maga ay hindi na po tayo nakabalik. Yan, gawa ng papatanggal ko rin yung mga plastic-plastic mga kainsan. Mga sako-sako. At gawa ng yanong kalat po. Yan ang nakakahiya po pag maraming narating na tao. Ay minsan po ay halos araw-araw na pong minabisita din eh. Yan, magluluto lang po kami ni nanay ng ano, ng pansit habhab po. Ay talagang yari po aray. At namalingki din po tayo kaninang maga na maagap. Alas 5. Ayan, hello po sa mga taga-palengke. Yan, kina Tita Lita. Eh, yan mga kaisan, naginayak na po ni nanay. Yan, nanay.
Magandang umaga po.
Yan. Yung po ating mga plastic, atin mo ng ano, atin liligpitin. Tapos ay, alam mo mga kasi naiyaw ko din ng mga maraming kalat, pati si nanay. Ay, yan. Ito po, lulutuin na po natin. Yung pansit habhab. Raceles Special Mickey Lucban. Ayan, lahat po naman ng pansit habhab, masarap po.
Ay, pang bilang sa una sa ano. Ang ganda pa ng design sa ano.
Mantika mga kainsan. Bale, inilaga po ng kaunti yung ano, para po hindi makunat. Yung karneng baboy po. Pwede pong manok. Kayo na po ang bahala. Kung anong gusto ninyo. Yan. Medyo labog na po yung karneng manok po. Ah, baboy. Bawang. Makati parang nagpiperi-peritos ang ano nanay, ano.
Ang bawang.
Ang bawang. Golden brown. Tsaka yung baboy po.
Isama na kaya natin, pagsamahin na.
Oh, na, pwede. Yan. Masarap po eh, ano, ang karne po ay parang peri-peritos ng kaunti para tanggal ang lansa. Yan. Sibuyas. Depende po sa pagluluto. Mayroon pong ayaw na sinasabay, pero gusto po namin eh, mas isinasabay po yung ganoon. Atay po. Para mawala ang lansa. Pero kanya-kanya naman pong teknik yun.
Kasama po pagigisa ang paminta para mabango.
Asin. Mura ang asin po ay kaya marami. Yan, nilagyan din po namin ng cubes at ano po. Wala po kaming kaldo. Pero mas masarap po kung may kaldo. Nagpupuwit manok ng mga kainsan, pwede nang ihulog. Yan nga pala mga kainsan, ay iginisa ko na rin yung patis. Hindi lang nakita. Ay, ayos na ayos na po ang lasa. Inyo po muna tingnan maigi. Ito po ay ano ha, mga 5 minuto lang. Kahit po marami naman po ang sabaw, yan po pwede natin bawasan. 5 minuto lang po to 6 minutes. At yan po ay hindi naman po ito basta-basta nalala, ano. Basta pagkalagay po ninyo, ayos na po yun. Hahaluin lang natin. Yan. Panay po ang halo. Ito po yung pansit habhab na nilalagyan na suka, mga kainsan. Mapapasawsaw pa. Malinis naman po ang ating kamay. Yan. Baka po malaustak. 5 minuto lang po. Yan po may tubig pa na kaunti. Ma-absorb na po niya yan. Yari na po. Aahonin na. Ah. Yan.
Ang pagkalat bigat ano.
Aba, pagkabigat po. Ah. Yan mga kaisan, luto na. Ah, ah. Pwede rin po niyang ipang negosyo mga kaisan. Ay, ano sarap po niyan. Kulang na lang po niyan ay itlog ng pugo. Tsaka sibuyas pala, lalagyan natin. Masarap po ay sibuyas na puti. Eh wala po tayong ano eh. Nalimutan ko bumili kanina ay agwan tatiis. Sibuyas ano po ito? Yung tatawagin ko lang po sila di sa labak. May merinda, lalabsak. Ay, nandun pala sila. Tatay, may merinda. Kerwin. Kuya, luto na. Dali na. Dali na kayo. Luto na. Ay, masarap po yung kakainin talaga mga kasi mainit-init. Yung bang nakaguhit sa lalamunan, ano? Ah, sarap nun. Tapos ay may sukang maanghang. Ay, naku po. Totoy, dali, usong. Ah.
Dami na rin. Ay, hindi makakobra pag naparami. Ang kain.
Panalo.
Dahon ng saging. Sa may gusto po ay dahon. Ito po talaga ang tradisyonal na kinakainan sa Quezon, dahon.
Pwede lang.
Kahit di na bumalik pag naranasan to.
Pansit habhab. Mga kaisan, kakain po. Tutoy, kain na. Pansit.
Tumulog ay.
May suka na po ito.
Baka magtulog ka. Hindi tayo pagkalat sa kain. Tuloy na.
Titingnan mo lang at baka pala may maunti pa na ilagay. Todo na pala.
Babagin pinaksiw ay.
Ito na, huwag na.
Ala. Mindal po, may minindal.
Kay Edgar. O kay ano aga.
Kalmo.
Yeah. Yeah, mga kaisan, tapos na po kami sa kabilang dako. Dito po. Kami po ay dito naman sa labak po. Bali labak na. Po, si Bombay at saka po si Bomboy. Bunso! Yan, dalawa po. Si Kautol po nato sa labak.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan, hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan, hanggang sa makamtan.
Woo! Yan, si Bumboy po at si Bombay, kabilaan area po kami. Dito po ako sa kabila. Doon po sila sa kabaak.
Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan, hanggang sa makamtan.
Ah, mga kaisan, isang hakot na lang. Kami po ang naghahakot, tinautol po. Kami tatlo. Yan, yari na po rin. Si Bumboy, si Bombay po ang naghahakot yan. Yari na po. Ang lipat naman po kami mamaya sa kabilang area po sa Lawak. Ari pong kalawakan. Yari na mga kaisan. Yari. Maigi po at ano, hindi po kami inabot ng bagyo. At malayong lugar ay salamat thank you Lord at okay po. Kahit pa paano eh, sana man po ay marami pa mag-aani dito sa aming lugar at sa ibang lugar pa ng Pilipinas. Sana po ay huwag bagyuhin. Last ball pero mitig. Ari po pala yung tinanim na ni Kambal ng pinya oh. Ang dami. Yan mga kaisan, dito po ang lipat. Sa labak.
Buhol ano to eh. Nabuhol po. Lapat ay oh. Mahirap pong kapasin niyan. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At maya-maya po pag awas namin pag-aani, magwawalis naman po dito sa harapan para po malinis. Ay baka po biglang may dumating na bisita, eh ba nakakahiya po. Bah, sabihin ay kainsan sa inyo pala pagkakalamog-lamog. Nagsampit ang plastic. Ay di yun, malinis-linis na uli oh. Tatanggalin ko ang mga nagsabit na galon na plastic. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Kakain lang po at magliligpit na tayo. Stay humble and God bless. Peace. Bye.